Magsisimula na ngayong umaga ang mga aktibidad ng iba't ibang media organizations para sa ikatatlong taong paggunita sa Maguindanao Massacre ngayong araw. Mula Welcome Rotonda patungo sa Mendiola, ipaparada ng National Union of Journalists of the Philippines ang 153 kabaong na sumisimbolo umano sa 153 mamamahayag na napaslang simula pa noong 1986, kasama na ang 32 nasawi sa Maguindanao Massacre. Sisimulan naman ng National Press Club ng isang misa sa San Agustin Church sa pangunguna ni Bishop Deogracias Iñiguez para sa honest, orderly and peaceful election sa 2013 dahil ang eleksyon noong 2010 ang naging ugat ng massacre. Susundan ito ng Walk of Hope o Walk for Hope 2013 mula sa San Agustin Church patungo sa Comelec kung saan lalagda ang mga mamamahayag ng isang covenant para sa pagdaraos ng mapayapang eleksyon sa susunod na taon. Samantala, hinimok ni Senador Koko Pimentel ang Department of Social Welfare and Development at Local Government Units na pagbawalan ang mga minor de edad na mamalimos o mamasko sa lansangan upang makaiwas sa disgrasya. Ayon sa senador, dapat gumawa ng hakbangin ang DSWD at LGUs upang mabigyan ng proteksyon ang mga kabataan na nasasadlak na sa kahirapan ay nalalagay pa sa panganib ang buhay sa harap ng rumaragasang mga sasakyan habang namamalimos sa lansangan. Kaugnay nito ay hinimok ng senador ang DSWD at LGUs na team na silang tutulong sa mga street children, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan.